Sir, yung sa mga peddlers of fake news, parang nabalita at tinitingnan nyo daw po yata kung ito ba ay parang may funder, may nagfa-fund, kung whether individual lang or barangay organization. May update na ba dun, sir? At saka kung baka makikipag-tie kayo sa ibang other government agencies para ma-check po to.
Yes, actually, yung pakikipag-coordinate with other government agencies, last week lang, nag-meeting na kami ng DICT, ng NTC.
Yes, sir.
Nag-usap-usap na kami kung paano namin once and for all masawata itong mga fake news spreader, mga vloggers na nagbibigay ng fake news, at saka yung creators na makapag-create lang kahit na hindi tama yung ginagawa nila.
Sir, bakit niyo naisip na baka mamaya may nagfa-fund sa kanila? May nakikita ba kayong pattern sa mga pinaposts nila o baka timing sa actions nila?
Yes, isang action namin yan, no? Tinitingnan namin bakit dumadami, bakit parang iisa ang tema nila, no? Ganon, na sumasakay sa kaguluhan ng ating political atmosphere. Hindi dapat na mangyari. Magugulo ang ating bayan, malilito ang ating mga mamamayan.
Mostly, sir, ano topics ho nila, sir? Yung nakakalat po ng fake news. Sabi niyo kasi politics. Ito po bang pagkahuli kay President Duterte?
Lahat na, lahat na. Pati yung paninira nila sa mga government officials, yung mga kung ano-ano sinasabi nilang balita na hindi naman totoo. Yun ay pinag-aaralan namin mabuti kung bakit ganun ang tema ng mga vloggers natin ngayon. Meron ba silang namumuno sa kanila? Tinitignan po namin yan lahat.
Sir, how close are we to finding out kung sino yung nasa likod ng operation?
Ay, alam nyo, hindi ko lang pwede sa inyong isiwalat yung mga listahan namin, ano? But we have already list nitong vloggers na ito na nagpapakalat ng fake news.
Sir, gaano karami?
Mga ilan, sir? Oh.
Ay, hindi bababa sa 20.
20.
Oo, yes, oo.
Sir, sa abroad ba, pwede ba yun? Pwede bang habulin yung mga fake news spreaders na nasa ibang bansa?
Alam nyo, yan ang isang dilema namin, ano, at pinag-aaralan namin. Sa United States, for example, hindi krimen ang libel. Civil case lamang yan. Pero dito sa atin, ang libel ay criminal case. So, lalo pat yung vlogger ay US citizen, how can we enforce our law doon sa citizen nila at hindi naman yun ang umiiral na batas sa kanila? So, tinitignan namin lahat. But, hindi nga sa kanila batas, hindi krimen ang libel, but then, tinitignan namin lahat ng anggulo. For example, pwedeng pumasok sila sa inciting to sedition.
Krimen yan sa US, dito sa atin, krimen yan. Tax evasion, no? Remember, papalabas sila, umaabot dito sa Pilipinas, nagbabayad ba sila ng tax? No? Remember the case of Al Capone? Hindi mahuli-huli si Al Capone pero binanatan sa tax evasion. So we will look into that.
Sir, kung Filipino citizen na nasa ibang bansa, mas pwede yon?
Ay, mas madali. Mas madali. Susulat lamang tayo sa Interpol, tulungan tayo, maibalik dito sa atin.
Extradition, sir, ang tawag.
Extradition. Yes.
Sir, maraming nag-argue po, no, na freedom of speech lang. Ano po yung masasabi niyo sa mga ganun?
Tama po yan. Binabalanse po namin mabuti. Ako bilang dating hukom, no? Bilang dating hukom ako, binabalanse ko yan. I understand and I respect freedom of speech, freedom of expression. Kaya yung mga komento sa kanilang pananaw ay ganun ang paniwala nila, okay lang yan. Freedom of speech, freedom of expression. Pero pagka lumampas na sa hangganan, nakakakomit na sila ng inciting to sedition, nakakakomit na sila ng libel, kailangan sawatain natin yan.
Sir, you mentioned Interpol. Sir, sorry, you mentioned Interpol.
Okay.
Nag-intensify po ba yung coordination natin with Interpol?
Yes, tulad lang nung isang linggo lang. Through the coordination with Interpol, we were able to save tatlong Pilipino from Cambodia. No? Coordination yun. Punta doon ang apat na agent ko, nakuha sila through the coordination with Interpol. No? Yun ang tulong. Talagang kailangan cooperative tayo. No? O, sige, maraming salamat sa inyo.
Sir, maraming salamat po for your time.
Okay, rolling na ako.
Huwag naman lalapit.
Lapit na. Yan. Malakas naman magsalita si Sir. Pasok yan. Sige. Sir, yun nga po, sabi po ni Director Santiago, siya po ay nag-iimbestiga ngayon. 20 yung tinitignan nila nga mga fake news peddlers. Ano po yung instructions niyo po sa kanya patungkol dito?
Hindi kasi nakaka-unsettle ng society yan eh. Fake news can cause panic. So we just want to be on the right side of the law. Dapat naman wala namang ganon kasi it can cause a lot of unsettlement. I mean, it can unsettle people's feelings. And we don't want that to happen.
Pero sir, at the same time, meron din po nga, syempre sir, freedom of speech, freedom of expression. UCHR po nagbabala po sa mga...
Fake news is fake news. You all know that it's bad to peddle fake news or lies. Hindi maganda yan eh. Especially that digital media has become a very powerful tool. It can actually unsettle society. It's worth looking at the life of the majority, not the minority who may wish to create chaos in the country.
Pero sir, may paalala ba kayo na...
Hindi naman, just speak the truth. I think that's everybody's responsibility as a citizen to speak the truth all the time.
Sir, kung abroad sila, mahirap bang habulin?
Actually, the borders are now Getting less and less. There will come a time when even running after those who spread it from distant shores will be very possible.
Sir, may warning ba kayo dun sa mga fake news peddlers na ito?
No, I do not warn people. I don't do that. I don't do that.
Okay.
Okay?
Sir, kung if ever ba, anong kaso yung pwedeng maikaso sa kanila?
Cybercrime. Cybercrime. We can get a form of cybercrime against them in the process. And that is very, very, a very different kind of law.
Sir, sa tingin niyo po ba may grupo, may tao sa likod ng mga ito?
Oh, yes. I think you would also have the same guess as me. Diba? Sige.
Sige na. Thank you, sir.
Salamat po.